Sa pa may mutuo nimo og ngani kay mo pirmi trabaho. Musisyon kag mahubog. Ha? Respeto minimo. Kay ikaw may kapitan. Pero dili may respeto kung hubog ka kay dili na mamanuo nga tawo na. Mutuo pa din ang imong mga kauban kami og hubog ka musisyon.
Secretary, out of the minute.
Manong out of the minute? Ayaw i-minute nil. Ayaw i-minute. Pero dili ta magsugod ani.
Og mo kaya na, executive pa di.
Ay, dili ko executive, pero nami katungod nga di mo sesyon.
So, I have to start.
Uh, why start?
Isa pa yung musobag, magdayo ka. Le.
Question na lang.
Le, pila. Attendance, call the roll.
Ah, mao ni among kapitan sa Baang D I L G ha. Hubog mo sesyon. Pwede ba ni inyo aksyon na D I L G, Ombudsman? Sakto ba ni? Nga musisyon mahubog? Kung sakto ni, react mo.
Eh, yan, start na ko kana si ito.
Alang alang sa kalinaw sa atong grupo.
Okay, okay, okay.
Ato lang usang intindi ang atong sesyon.
Okay.
Alang sa kalinaw.
Ano yagi man na biso-biso dahil naman sa iyo, dahil.
Oh, naaman day. Kana kung di ta mahubog. Oh. D I L G Tigbian, aksyon ninyo ni.
Ano ko bisa mo ko.